Halinang magbasa ng mga salitang nagsisimula sa titik K at gumagamit ng mga pantig na ka, ke, ki, ko at ku. Ka, ma, kama. Ka, ya, kaya. Ka, may, kamay. Ka, hon, kahon. Ka, ri, ton, kariton. Ka, de, na, kadena. Ka, suy, kasoy. Ku, bo, kubo. Ku, ko, kuko. Ki, lay, kilay. Ka, yo, kayo. Ka, gat, kagat. Ki, ta, kita. Ki, lo, kilo. Ke, so, keso. Ka, la, ro, kalaro. Ka, sa, ma, kasama. Ka, wal, kawal. Ka, wa, wa, kawawa. Ka, wa, li, kawali. Kut, sa, ra, kutsara. Ku, na, kuna. Ka, la, ba, sa, kalabasa. Ku, ne, ho, kuneho. Ka, la, pa, ti, kalapati. Ka, la, baw, kalabaw. Ka, ba, yo, kabayo. Kam, bing, kambing. Ku, ba, kuba. Ka, ba, kaba. Ngayon, matutukoy mo ba kung alin ang tamang larawan? Subukan nga natin.
Alin ang palaman sa tinapay? Kalabasa o keso? Tama, keso. Alin ang bahagi ng katawan? Kasoy o kamay? Kamay, tama. Alin naman ang gulay? Kalabasa o mangga? Kalabasa, mahusay. Alin naman ang ginagamit sa pagkain? Kutsara o kariton? Kutsara, tama. Saan maaaring matulog ang sanggol? Sa kuna o sa karton? Sa kuna, tama. Alin ang gawa sa nipa at kahoy? Bungalow o kubo? Kubo, mahusay. Ngayon naman, matutukoy mo ba ang pangalan ng hayop? Kung nakinig ka kanina, kayang-kaya mo ito. Anong hayop ito? Kambing o kalabaw? Tama, kalabaw. Ano namang hayop ito? Kuneho o kuto? Kuneho, mahusay. O anong hayop ito? Kabayo o kuting? Ito ay kabayo, tama. Anong hayop ito? Pabo o kalapati? Kalapati, tama. At anong hayop ito? Kambing o baka? Ito ay kambing, mahusay. Tayo namang magbasa ng mga parirala gamit ang mga salitang natutunan mo na ngayon. Sanggol sa kuna. Matabang kuneho. Bata sa kabayo. Lumilipad na kalapati. Kubo sa may dagat. Mahusay mga bata! Salamat sa iyong maiging pakikinig. Basahin mo na sa iyong aklat ang mga salitang nagsisimula sa titik K.